O, di ba? Hello guys, magandang tanghali. Guys, dumating na yung ano namin, yung order namin. Kaso lang guys, may napansin ako dito. Ito dapat ito baga naka ano to, nakatuwid to eh. Naka straight ito. Di ba ano ito dati yung sa iba nakita ko dito, kabilaan to eh. Pali-pali siya, pali-pali ba? Namin ni siya kay nakaganyan lang oh. Ngayon guys, subukan ko buksan. Ili yan ako siya. Ayan natin. Di ba guys, dapat naka ano to siya. Naka, diba? Nakaganon siya. Nakaganon siya, straight baga. Oh. Eh, paano mo ipapump siya? Gaganon mo siya, pump. Kailangan siya naka-straight talaga. Ay guys, tinanggal ko ngayon kasi baka namali lang. Guys, ganyan, hindi nga siya sakto sa butas. Yan oh, ang layo ng butas niya oh. Kasi tinanggal ko baka namali lang sa pag ano, ang layo oh. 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 Hindi ibig sabihin, naga ano talaga siya, nakaganyan. Oh, ayan oh, sakto ang butas niya oh.
Oh shit, not good.
Eh paano siya ipapump? Paano siya ipapump dito guys oh? Nakaganyan lang siya. Paano ka magpapump? Nakaganyan. Oh, nakaganyan ka lang. Ah, ato ni balik natin guys ha. Balik natin siya. So dito guys, ano natin, nabalik na natin. Oh. Yan guys oh. Nakaganyan talaga siya guys oh. Oh, yan na ano. Yan talaga siya. O paano mo siya ipapump? Ba ano kayo, kunwari magpipiga ka. O nakaganyan ka lang. Pagpiga niyan, dapat ayan, nakatuwid siya, ganyan oh. Yan. E, paano mo siya ipapump? Pero ito kasi yung ano niya, handle niya, oh, okay naman. Ito, dito. Yan. O, nakaganyan siya guys, oh. Yan, oh. Pero may naisip ako dito sa mga nakaka-relate nito, nakaka-relate nito, oh. Tingnan nyo. Kung may naalala kayo ng mga kabataan nyo.
Oh, no, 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 no.
O, di ba? Nagpunta dito eh. Oh.
Hindi naman siya ano guys, hindi naman siya ano, hindi naman siya reject. Ano lang siya yung mali lang ang pagkagawa.
有人。